Ngayong umamin ang China sa kanilang nakakatakot na plano sa Taiwan, lumalim ang tensyon at mga alalahanin sa rehiyon ng Asia-Pacific. Ang pag-amin ng China sa kanilang intensyon at hakbang sa kontrobersyal na isyu ng Taiwan ay nagdulot ng agam-agam at pag-aalala sa mga karatig bansa at sa buong pandaigdigang komunidad. Sa kasagsagan ng mga hindi pagkakaunawaan at tensyon sa rehiyon, lumalabas na ang malalim na ambisyon at hakbang ng China sa Taiwan, isang pampulitikang usapin na maaring magdulot ng malalim na implikasyon sa kapayapaan at seguridad ng rehiyon. Ang pag-amin na ito ng China ay nagbukas ng mahahalagang diskusyon at pagpaplano sa paano haharapin ang hinaharap at kung paano mapanatili ang balanse ng kapangyarihan at kapayapaan sa Asia-Pacific. Ano-ano ang plano ng China sa Taiwan? Ito ang ating aalamin. Sa mga nakaraan kong video na tackle na natin na ang China ay gigil na masakop ang Taiwan dahil plano nito na humiwalay na sa China. Subalit, matigas ang China ay gagawin ang lahat upang mabawi ang isla kahit pa nga humantong ito sa digmaan. Sa pagpasok ng twenty twenty-four, tila mas lalong gumulo ang mundo. Nariyan ang giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia, ang hindi matapos tapos na sigalot sa gitnang silangan, ang patuloy na digmaan sa Gaza na pinapangunahan ng Israel laban sa militanteng grupo na Hamas. Isabay pa ang tunggalian ng South Korea at North Korea. Ang Pilipinas ay makailang beses na rin talagang sinubok ng pagkakataon na makaengkwentro ang China. Subalit bukod nga sa Pilipinas, Taiwan ang bansa na mainit sa mata ng mga Chinese. Hindi naman natinag ang Taiwan rito bagkus ay nakahanda sila para sa anumang pagsakop ng China sa tulong ng kanilang mga kaalyado tulad ng Amerika, Australia, Japan at iba pang bansa na may galit rin sa China. Si President Lai Ching-te, ang bagong presidente ng bansang Taiwan ay matapang at talagang pinaninindigan na hindi na sila babalik pa sa China. Kaya naman, mapapaisip ka na lang, ano ba talaga ang plano ng China? Maraming mga agam-agam ang lumabas patungkol rito. Maraming nagsasabi na sasakupin ng China ang Taiwan sa taong twenty twenty-seven or twenty thirty. Ito kasi ang eksaktong pagkakataon kung saan marami nang nagawa at napalakas na sandata ang China. Sa kasalukuyang ang China sa kanilang mga petsa at deadlines para sa aksyon militar laban sa Taiwan, ay may posibilidad na ang mga ito ay nagpapakita lamang ng mga agresibong aksyon sa loob ng China na nagtataguyod para sa pagsugpo sa Taiwan. Gayunpaman, hindi maiiwasan na ang mga ito ay maaaring maging isang red herring.
na ginagawang masyadong predictable ang kilos ng China. Isang posibilidad ay na pinipigilan ng China ang pag-atake sa mga naturang petsa upang mapanatili ang element ng sorpresa sa kanilang aksyon. Ang pagsasaalang-alang sa posibleng taon para sa pag-atake ng P R C, People's Republic of China, ay makaproduktibo kung ito ay magtutulak sa tao na mag-isip tungkol sa mga panloob na pampulitikang panggigipit sa ilang partikular na mga puntos ng panahon. Gayunpaman, walang kabuluhan kung ang mga ito ay makakaragdag lamang sa sobrang pag-aayos sa mga petsa at taon. Sa kabila nito, ang Taiwan at ang kanilang mga kasosyo sa seguridad ay dapat mag-ingat habang papalapit ang mga taon. Sa pamamagitan ng mga testigong tulad ni retiradong Japan Air Force Commander na si General Orita Kunio, maaaring nababanaag ang mga layunin at plano ng China para sa Taiwan sa mga susunod na taon. Ang pag-aklas ng Taiwan sa mga kasosyo nito ay bahagi ng mga unang hakbang ng plano ng China para sa kanilang pangrehiyong hegemonya. Sa mga dekada ng twenty thirties, may posibilidad na maganap ang aksyong militar ng China laban sa Taiwan, hindi sa pangyayari sa twenty forty-nine o twenty fifty, bago pa man ito sa mga twenty thirties. Ang mga testimonyang tulad ni U S Naval Captain, retirado, James Fanell, ay nagbibigay diin sa panganib ng pagsalakay ng China sa Taiwan sa mga darating na taon, lalo na sa mga twenty thirties. Ang twenty thirties ay maaaring maging isang panahon kung saan nagaganap ang mga pinakamahahalagang pagbabago at aksyon para sa China at Taiwan na may malalim na implikasyon sa rehiyon ng Asia-Pacific at sa pandaigdigang komunidad. Sa pagtatangka ng China na ipakita ang kanilang lakas at determinasyon laban sa Taiwan, nagsimula sila ng dalawang araw na pagsasanay militar na tinawag ng kanilang militar na Strong Punishment para sa separatist acts ng self-ruled island. Ito ay nagaganap tatlong araw matapos ang inaugurasyon ni Pangulong William Lai na nagpahayag ng panawagan sa China na itigil ang kanilang pananakot sa isla at tanggapin ang karapatan nito sa demokrasya. Kritikal ang pangyayaring ito dahil itinuturing ng China ang Taiwan bilang isang breakaway province na dapat mapasailalim sa kontrol ng Beijing, bagaman ang Taiwan ay may iba't ibang pananaw at itinuturing ang kanilang sarili bilang isang hiwalay na entidad. Tinutulan ng Ministry ng Depensa ng Taiwan ang mga Chinese drills bilang hindi makatuwiran na provocations at nagpadala ng mga puwersa upang ipagtanggol ang kanilang soberanya.
Ang mga drills na nagsimula noong nakaraang buwan ay nagpapakita ng maigting na pag-atake kaysa sa simpleng blockade sa ekonomiya. Ang mga pagsasanay na ito ay naganap sa buong pangunahing isla, pati na rin sa mga islang kontrolado ng Taipei, tulad ng Kinmen, Matsu, Wuqiu at Dongyin malapit sa baybayin ng China. Dagdag pa rito, ang mga drills ay naglalaman ng bahagi ng silangan ng Taiwan kung saan matagal nang pinag-aawayan ng militar ang teritoryo. Ang Taiwan ay nagtayo ng mga imprastruktura sa sektor na ito, kabilang ang underground airbase sa Hualien na kilalang ruta ng resupply at malapit sa mga katimugang isla ng Japan. Sa pamamagitan ng pagpapadala ng naval at air patrol sa silangan ng Taiwan, layunin ng China na ipakita sa Taiwan ang kanilang potensyal na pag-atake mula sa silangan at sa mga Amerikano na ang anumang suporta sa Taiwan ay mahina laban sa Chinese missile strikes at naval attacks. Bago tayo magpatuloy kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang fifty pesos lang ay mapapasayo na ang twenty plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, P N P A, Fire Officer, Cadetship, D O S T Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. Ang mga drills ng P L A ay nakatuon sa Sea-Air Combat Readiness Patrols, Precision Strikes at Integrated Operations upang subukan ang kanilang Joint Real Combat Capabilities sa mga posibleng labanan sa Taiwan. Sa pangkalahatan, ang mga aktibidad na ito ay naglalayong maging handa ang China para sa isang potensyal na armadong pagsalakay sa Taiwan ayon sa mga eksperto ng militar sa Taiwan. Isama mo pa diyan ang plano nila na ikulong at pagbayarin ng ilang mga taga-suporta ng separatist movement na kinabibilangan ng maraming Taiwanese. Naglabas naman ng matapang na pahayag ang Beijing at sinabing kamatayan o pagkakakulong habambuhay ang mahuhuli nilang sumusuporta sa kilusang ito. Sa ulat na ito, inilahad ni Ministry of Defense ng China na si Admiral Dong Jun ang matinding babala laban sa anumang pagkilos na naglalayong ihiwalay ang Taiwan mula sa China. Sa isang pagtitipon sa Shangri-La Dialogue sa Singapore, tinawag ng Admiral ang mga puwersa para sa kalayaan ng Taiwan na talikuran ang kanilang mga layunin at bumalik sa landas ng pagsasama-sama.
Ipinahayag niya na ang sinumang nagtatangkang maghiwalay ang Taiwan ay magdudulot sa kaniyang sarili ng pagsira. Sa pahayag na inilabas ng Beijing noong Biyernes, binalaan ng hudisyal na alituntunin ang mga separatista ng independence ng Taiwan na maaring humantong sa parusang kamatayan sa mga pinakamatinding kaso ng paghihiwalay. Ang mga direktiba na ito ay nagmula sa Supreme People's Court, Supreme People's Procuratorate at iba pang mga ahensya ng seguridad at hustisya na nagpapakita ng determinasyon ng China na panatilihin ang integridad ng kanilang teritoryo. Binibigyang diin ng Beijing ang pananaw na ang Taiwan ay bahagi ng China at handa silang gumamit ng puwersa kung kinakailangan upang muling pagsamahin ito. Kahit na ang karamihan sa mga bansa, kabilang ang Estados Unidos, ay hindi opisyal na kinikilala ang Taiwan bilang isang independyenteng estado, ang Washington ay tutol sa anumang pagpapalakas ng military force laban sa self-governed na isla at mas nagtatag-focus sa kanilang suporta sa pamamagitan ng military arms at iba pang aspeto ng kooperasyon. Ang mga hakbang na ito ay nagpapakita ng patuloy na tensyon at kompetisyon sa rehiyon ng Asia-Pacific na nagdudulot ng hamon sa kapayapaan at seguridad ng lugar. Sa tugon ng Mainland Affairs Council ng Taiwan sa mga hakbang at babala ng Beijing, pinunto ng konseho na walang hurisdiksyon ang Beijing sa Taiwan sa aspetong hudisyal. Sa halip, inihayag ng konseho na ang mga mamamayan ng Taiwan ay dapat magkaroon ng tiwala at hindi dapat takutin o matakot. Ipinunto rin ng konseho na ang mga aksyon ng Beijing ay nagdudulot lamang ng pagkakawatak-watak at pag-aalitan sa pagitan ng mga tao sa magkabilang panig ng Taiwan Strait na labis na nakakaapekto sa pag-unlad ng ugnayang panlipunan at hindi nakatutulong sa pagpapalakas ng cross-strait relations. Ang patnubay na inilatag ng konseho ay naglalaman ng mga patakaran at proseso para sa korte at paghusga sa mga paglabag na nauugnay sa paghiwalay, kabilang ang pag-uudyok sa paghiwalay at iba pang aksyon na nauukol sa ganitong isyu. Sa pangkalahatan, ang mga plano na ito ng China ay hindi dapat baliwalain. Ang kanilang ganitong paraan ay talagang nakakabahala, lalo na't inamin nila ang ilang mga impormasyon sa plano. Ipinahayag ng Taiwan ang kanilang pagsulong para sa kalayaan at integridad ng kanilang teritoryo, habang kinakatwiran ang walang hurisdiksyon ng Beijing sa mga usaping hudisyal at ang importansya ng respeto sa karapatan at soberanya ng Taiwan. Ang mga pahayag na ito ay nagpapakita ng determinasyon at pagiging mapanindigan ng Taiwan sa harap ng mga hamon at banta sa kanilang pambansang seguridad at integridad.